Yung dating linoleum lang na nakalagay, ngayon ay nakatiles na. So sabi nga, once na meron kang sipag at tiyaga, yung gusto mong makamit sa buhay, yung gusto mong mapaganda ang iyong bahay, ay once na meron kang ipon, ayan, at meron tayong naipundar. So yaan, merong naipon na konti ang aking asawa. So dahil meron siyang naipon, kaya naman sabi niya, ipatiles na namin ang aming kusina at nagpakisame na rin siya. So kaya naman ang aming pong bahay ay meron ng tiles lahat. So hindi talaga basta-basta magpagawa ng bahay ng ganong kadali kung wala tayong ipon, kung wala tayong budget. Kaya naman, pag may budget, at saka lang tayo nagpapaganda ng ating bahay. So thank you po Lord dahil unti-unti nang napapaganda, napapaayos ang aming munting tahanan.